Hello, good morning sa mga katulad kong mga O F W na nasa trabaho, nasa shop, or kahit saan kayo, kahit anong trabaho nyo. Ang ating trabaho ay napaka-importante at napakaswerte natin nakarating tayo sa ibang bansa. Nabigyan tayo ng chance na nakarating dito at tayo ay pinagtiwalaan ng ating amo. Ito ay wag nating aalisin kahit saan tayo magpunta kasi once na nawala ng tiwala sa inyo ang inyong amo, wala na kayo. Kaya mag-ingat tayong mga O F W. Gawin natin ang lahat, gawin natin ang tama, yan ay para sa atin. At hindi lang para sa atin, ay yan ay napakaganda at napakabuti sa mata ng Diyos. Ang Diyos ang unang ating unahin na huwag tayong gagawa ng masama dahil once na gumawa tayo ng masama, maski saan tayo pumunta, ang tingin ng tao sa atin ay talagang masama na tayo. Kahit ano, huwag kang mag, ano, sa material na bagay. Gawain natin ang tama para tayo ay isa lang, umunlad. Yan ang O F W, payo ko lang to, na sana maging aral sa atin ang lahat at tayo'y huwag gagawa ng masama. Isipin natin una ang Diyos. Binigyan na tayo ng magandang trabaho, may opportunity, ang ganda ng trabaho natin. Pag yan ay ating sinira, sa mata ng Diyos, wala na. Sa mata ng tao, wala na. At lalo na sa ating employer na Arabiano. Ang Arabiano, once na napagkatiwalaan kinila, kanila, asahan mo, yan ay nasa puso nila. Mawala ka man dito sa kanila, pag once na humingi ka ng tulong, bibigyan ka nila. Nangyari yan sa akin dati. Dati umuwi ako, sabi ko sa amo ko, padalahan mo naman ako ng pera. Pinadalahan ako nila ng pera. Kasi pinakita ko sa kanila kung ano ang dapat at ano ang nararapat. Hindi lang sa pagtitiwala, ginawa ko rin para ma-improve ang kanilang negosyo. Pinapakita ko sa kanila at hindi ako magpapatalo kung kahit kanino, kung kahit kanino mga sales lady, dahil alam ko kung ano yung ginagawa ko, alam ko anong gagawain ko. At napapaliwanag ko kung papaanong gamitin lahat ng yun. Salamat at yun lang. Payo lang po to. Mag-ingat tayo. O F W, bye-bye. Please comment and share po. Pakilang po at babalikan ko po kayo. Kahit saan man kayong sulok ng mundo, iisa lang tayo. Magkasama, magtulungan sa ating pinapangarap.